Mga ka-sports, legendary! Ito na ang final game ni Japeth Aguilar para sa Gilas Pilipinas laban sa Guam. Sa laban na ito, muling pinakita ni Japeth ang kanyang husay, leadership at passion niya sa court. Pero bago natin yan talakayin ang laban, kilalanin muna natin ang isa sa pinaka-iconic na manlalaro ng bansa. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Si Japeth Aguilar ay pinanganak noong April 26, 1987 sa Santo Tomas, Batangas. Sa murang edad, kitang-kita na ang kanyang potensyal sa basketball. Naglaro siya sa UAAP para sa Ateneo de Manila kung saan nagpakita ng kakaibang athleticism at dunks na kinilala ng buong bansa. Noong 2007, nagsimula ang kanyang professional career sa PBA at hindi nagtagal, napansin siya ng Gilas Pilipinas. Debut niya sa national team ay noong 2010 FIBA World Championship. Simula noon, naging bahagi siya ng iba't ibang international tournaments kasama na ang SEA Games, FIBA Asia at FIBA World Cup qualifiers. Sa laban nila kanina sa Guam, kitang-kita ang experience ni Japeth. Sa bawat rebound, block at clutch shots, ramdam mo ang pasensya niya sa court. Sa scoring, pinuno niya ang points para sa Gilas sa crucial moments. Sa defense naman, hindi pinabayaan ang opposing players, maraming steals at blocks. Sa leadership naman, pinayuhan at pinakilos niya ang mga bagong manlalaro lalo na sa pressure situation. Sa huling quarter, pinakita niya na kahit ito na ang kanyang farewell, kaya pa rin niyang magpasabog sa laro at magdala ng energy sa buong team. Ang performance niya hindi lang para sa score, para din sa legacy niya sa Gilas Pilipinas. Si Japeth Aguilar, mga ka-sports, ay hindi lang mahusay sa skills, siya ay simbolo ng dedication, leadership at pagmamahal sa bansa. Sa loob ng higit sa isang dekada sa Gilas Pilipinas, nakasama niya ang iba't ibang henerasyon ng players at naging mentor sa mga batang manlalaro. Kahit na ito ay ang kanyang huling laban, nanatili ang kanyang impact sa Gilas Pilipinas mula sa SEA Games hanggang sa FIBA qualifier at sa bawat laban. Ramdam ng lahat ang kanyang presence sa court at sa locker room. Kaya mga ka-sports, hindi lang tayo ang humanga. Ang FIBA mismo ay nagbigay ng respeto kay Japeth. Ayon sa kanila, ang leadership at experience niya ay malaking factor sa Gilas Pilipinas, lalo na sa pagharap sa Australia sa susunod pang mga laban. Pinakita ni Japeth na kahit sa kanyang huling game, handa siyang maging cornerstone ng team at inspirasyon sa bagong henerasyon ng Gilas players. Kaya mga ka-sports, ito na ang legendary final game ni Japeth Aguilar sa Gilas vs Guam. Ano ang pinaka-memorable moment nyo sa career niya sa Gilas? Comment down below. At huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa lahat ng Gilas Pilipinas updates at sa mga future highlights ng basketball sa bansa. So paano? Ingat po kayo.